Ayan guys, kakain na po kami. Luto na po sa awa ng Diyos, luto na po yung kanin. Sinaing ng pinsan ko. Ayan po yung ulam namin. Sardinas lang kasi bundok to. Masarap po yan. Nakita ko yung, ayan, yung may plato kami pero naglagay kami ng dahon ng saging para lalong sumarap yung pagkain. Ito naman yung plato ko. Ayan. Masarap po yan. Tagal na po akong hindi nakakain sa bundok talaga. Totoo lang. Kaya sinikap ko makasama dito sa pinsan ko para maranasan kong muli kung paano kumain sa bundok. Ayan. Oh. Ayan. Ito na po ng sardinas, siyempre. Ayan na po.
Ayan na.
Ayan na.
Oh, ikaw naman.
Jolly, jolly. Yummy. Ayan. Napahawakan ko sa pinsan ko yung cellphone para mabidyo din ako kahit paano. Okay.
Ano lang.
Okay, kuha tayo ng ulam natin. Ayan. Sarap to guys. Lalo pag nasa bundok. Lalo yung mga taong nakaranas nito talagang alam nila. Ayan. Ito yung pinakang ano ko dito. Kumain sa bundok ulit. With sardines. Okay. Yan. Aha. Yummy. Ayan guys, siyempre, hindi kami makakakain ng nakahawak ng cellphone. Kaya, kami na lang po ang ano, putulin ko na yung video.